Jak Roberto, handang maging ama para sa mga anak ni KYLIE Padilla. Ipinakita ni Jak Roberto ang kanyang pagiging responsable matapos niyang ipahayag na handa siyang gampanan ang papel ng ama para sa mga anak ni KYLIE Padilla. Sa isang panayam, inamin ng aktor na hindi madali ang desisyong ito ngunit mahal na mahal niya si Kylie at ang kanyang mga anak. Ayon kay Jak, tanggap niya ang buong pagkatao ni Kylie, kabilang na ang responsibilidad bilang isang ina. Marami ang humanga sa tapang at katapatan ng aktor sa kanyang pahayag. Dagdag pa niya, hindi dugo o apelyido ang batayan ng pagiging ama kundi ang pagmamahal at pag-aaruga. Sa social media, bumuhos ang suporta mula sa mga netizen na natuwa sa ipinakitang dedikasyon ni Jak. Si Kylie naman ay nagpasalamat sa aktor at sinabing isa ito sa mga dahilan kung bakit siya masaya ngayon. Ayon sa aktres, ramdam niya ang sinseridad ni Jak sa bawat kilos at salita. Maraming tagahanga ang naniniwalang mas lalong tatatag ang kanilang relasyon dahil dito. Sa kabila ng lahat, iginiit ni Jak na ang kanyang pangunahing layunin ay maging mabuting impluwensya at haligi para sa pamilya ni Kylie.